Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong episode natin, ang ating pag-uusapan ay patungkol sa mga taong nakakasama mo araw-araw. Sila'y kaibigan mo man o kasamahan sa trabaho. Alam niyo ba na pwede silang makapaghatid ng swerte sa inyo? Pero pwede rin silang maghatid ng kamalasan sa inyo. Kaya yan ang bibigyan natin ng pansin sa ating episode ngayon. Dapat alam mo ito. Swerte ba ang iyong mga nakakasama? Marami sa atin ang nagtatanong sa kanilang sarili, swerte ba ang tao na aking nakakasama? Paano raw ba nila malalaman kung swerte ang kanilang makakasama o hindi? Nakikita raw ba iyon o nararamdaman? Batay sa pagsusuri ng napakaraming mistiko, sa totoo lang, sinasabi nilang madali naman malaman kung swerte ba ang iyong nakakasama. Halimbawa, ang iyong kaibigan. Sa tuwing magkasama ba kayo, ay may magandang nangyayari? Halimbawa, kung naghahanap kayo ng trabaho, Natatanggap ba kayo? O kapag naglalaro kayo ng bingo o nasa kasino kayo, nananalo ba kayo? O kaya maraming hindi maipaliwanag na pangyayari na nagdadala ng swerte. Kapag ganito, asahang ang iyong nakakasamang kaibigan. Laging ganito, asahang ang iyong nakakasamang kaibigan ay nagdadala ng swerte sa iyo. O kaya, ikaw ang nagdadala ng swerte sa kanya. Kung sakali naman ang isang tao kapag iyong kasama, lagi ka na lamang napapaaway, nawawalan ka ng importanteng bagay, o kaya nauudlot ang mga transaksyon mo, o kaya naman hindi ka matanggap sa trabaho at bigla na lamang hindi ka tinanggap nung kasama mo na siya. Mag-isip-isip ka kapag ang bigat-bigat ng iyong nakakasama. Dahil kung patuloy kayong magkakasama o magkasama sa ilang proyekto, negosyo man yan, o maging sa inyong transaksyon, asahang walang mangyayaring swerte, kabiguan lang. Kapag ganito, lumayo ka na lamang o kaya lumakad na ikaw na mag-isa. Huwag nang isasama ang kaibigang nagdadala lang ng bigat o negatibo sa bawat lakad mo. May mga tao na napakagaan na kasama. Mabilis makamit ang swerte. Kapag ganito, ituloy na palagian siyang kasama sa inyong lakaran, partikular na kung sa usaping negosyo o iba pa na may kinalaman sa pagkakaroon ng mataas na income o kaunlaran sa buhay. Pero kung ang isang kasama ay nagdadala ng mabigat sa buhay mo, mabuti pa, lumayo na lamang, lalo na kung may mga importante kang lakad. Okay lang naman hindi mo iwasan, pero sa mga importanteng lakad, mainam na lumayo muna sa kanya kahit na sa loob ng isang linggo lamang. Ito ay upang kumawala ang negatibong kumapit sa iyong katawan habang siya ay nakakasama mo. Ang isang linggo o 7 araw ay sapat na upang makahulagpos ang negative energy na kumapit sa iyo na sanhi ng mga kaibigang nagdadala ng malas. Upang makawala ka rin sa mga ganito, mainam na may suot ka parati na tinatawag na Augury Charm. Ang Augury Charm ay pumupuksa sa tinatawag na mal de ojo at mga taong negatibo na nakakasama. Okay din naman ang Augury Charm para sa iyong mga kaibigan dahil nag-aakit ito ng swerte. So, yan po. Itaboy nyo ang negatibo at akitin ang positibo. Tandaan, dumidikit sa iyo at kikinang ang swerte kapag kasama mo o dala-dala mo ang Augury Charm. Mapapansin at maibibigay ang biyaya ng langit sa iyo. O yan po. Pero bago tayo magtapos, nais ko lamang pong ipaalala sa inyo ang patungkol sa aklat na Secretum Oculus, ang lihim ng karunungan, no? Ang aklat na nagtataglay ng lihim na karunungan upang gumaling sa karamdaman, swertehin sa buhay, ilayo sa aksidente o iba pang kapahamakan at sa masasamang tao. Yan po, nasa aklat po na ito ang mga kaalaman at mga orasyong Latin na siyang magdadala sa iyo bilang maging swerte, mailayo sa kapahamakan, lumakas ang katawan ng mailayo sa karamdaman, at higit sa lahat, ilayo ka sa kapahamakan at sa mga taong masasama. Nasa aklat na Secretum Oculus ang mga lihim na kataga. Nariyan po. Ang aklat po na ito, ang Secretum Oculus Book ay nagkakahalaga po ng 1,800 pesos. Bakit po 1,800 pesos? Mag-iisip ka na medyo mahal yata yan. Sapagkat ang 500 pesos po sa bawat bibili ninyong libro, ang 500 pesos po na naroon, sa halagang 1,800, ang 500 pesos ay ilalagay natin sa isang cash box o magiging pondo natin ito na pantulong sa mga nangangailangan, partikular na sa bahay ampunan o sa home for the aged o kung sakaling mayroong mabibiktima ng mga kalamidad, pwede rin natin itong maitulong. Pero yan po ay mangyayari lamang kung kayo ay makakuha ng ating aklat na Secretum Oculus Book. Kapag na-sold out po na ito, siguradong po malaking halaga ang malilikom natin dito na siyang itutulong natin sa mga nangangailangan. So ano pang hinihintay nyo?
Kaya kumuha na kayo ng Sekreto Mokolos Book at pwedeng-pwede nyo rin ito ipangregalo, partikular sa darating na Pasko o iba pang okasyon. Yan po. Sana po naunawaan nyo ko. Pakishare naman po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.